Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay binaliwala na ng taong mahal mo? At hindi naman kayo hiwalayng dalawa. Pero ikaw ay baliwala lang talaga sa kanya. Ni kahit kunting pagmamahal ay hindi mo na nararamdaman galing sa kanya. Gusto mo ba na manumbalik ang sobrang pagmamahal niya sa'yo at siya ay magmamakaawa at babalik sa'yo ngayon mismo? Pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at dapat 100% kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, lagyan mo ito ng kalahating suka, at pagkatapos maglagay ka ng kahit kalahating kutsarang asin. Dahan-dahanin niyo lang po ang paglagay ng asin kung bote ang ginamit niyo sa ritual. At kung meron naman kayong garapon, maliit na garapon ay pwede pa rin gamitin. Depende po sa inyo kung anong meron kayo. Bote o garapon ay pwede po. At pagkatapos mo nang malagyan ito ng kalahating suka at kalahating kutsarang asin, ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin o i-roll mo ang papel at isilid o ilagay ito sa bote o sa garapon na inihanda mo na may suka at asin. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan ang bote o ang garapon, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa tulong nitong ritual, ikaw ay magmamakaawa na babalik sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, pwede mo nang takpan ang bote o ang garapon at ilagay sa safe itong ritual na walang makakakita at makakaalam at itago ito pang matagalan. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan lang. At kahit okay na kayong dalawa ng partner mo, ay mas mainam na itago mo muna ang ritual na ito. Dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang at hilingin ng buong puso at huwag kalimutang palaging magdasal at manalig po sa ating Maykapal. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.